<clears throat> Pagpasensya nyo na ako, may as. May Tourette ako, kaya gano'n magsalita. Gago. Ang ginawa ko itong video to, gago, gago, kasi <clears throat> walang nagpo-post sa YouTube. Gago ko ba? Oy, <clears throat> ng G L variant na four by four, gago ko, <clears throat> ng Triton, ng bagong Triton. So ako gagawa ko para sa mga gusto bumili kasi ako bumili ako. Wala akong kaalam-alam. Bali, ang pinagkaibahan ng G L X tsaka G L na Triton. <clears throat> So para yung mga naalala ko, gago. Nung una, radyo. Yung radyo niya malaki. Ah, uh, aircon control, yun sa kanila, parang push button na na ganun. Air vent, mas malaki yun. Yun, ito. Oh, yun, <clears throat> yung shot ng kotse, in and out yun. Sa kanya, gago ko, sa kanila, gago ko na, push button na ito, kasi siyang manual, ayan. Mas maraming U S B yun, dalawa yata. Tas yung lighter cigarette parang nandun. Oh, <clears throat> yung nakita kong variant kasi is hindi four-wheel drive. So, yung four-wheel drive ng ganito, ng G L X, ganito rin pindutan na. <clears throat> May dagdag lang yata sila kasi ano yun eh. Ito parang super select. Iba-iba yung isa. Ano ba isa? <clears throat> Super select tsaka easy select ba yun? Dito pareho. Lahat ng handle meron. Super lahat. So wala na akong problema dyan. Sa interior ha, lahat meron pati yan. Yan. So para okay naman lahat. Sa <clears throat> pintuan ito, chrome. Sa kanila ito, plus itim lang. Dito paro naman carbon din. Yung switch na, power na rin. Window. Yung power retractable ang window nito, ito hindi. Kaso power adjust na yung window, kaya okay na rin. Hindi naman kailangan yung retractable. Yung cambio. Ito yung cambio. Hanggang six siya. <clears throat> Same sa standard na mga bagong kotse na ngayon. Atras mo, aangat mo pa yung bo ito. So para lahat, tingin ko pareho naman. Sa likod, hindi ko napansin yung likod kasi hindi pa ako nakaupo sa likod, punta tayo sa likod.
Uy, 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 uy. Ito, meron siyang lighter cigarette. Sorry, sorry. Meron siyang lighter cigarette din. Ito. Yung may U S B. Ito wala. May lighter cigarette din siya. Yung may U S B. So, pwede na may lighter cigarette. <clears throat> Yan. Yan yung loob ng G L, ang pinagkaibahan niya. Hmm, yun. Sa likod, <clears throat> naka-bed liner na rin. So, okay na. Wala lang siyang footstep. Walang footstep. So, sa akin, bali wala yun kasi bala ko rin naman kabitan ng ang four by four na mga bakal. So, sa akin, parang baliwala. Tapos may isa pa, bumper. Likod ng bumper, wala. Yung <clears throat> G L X, G L X, meron. Ito wala. So, <clears throat> wala rin kwenta sa akin. Pero bala ko palitan ng, bala ko kabitan ng bakal na bumper. So, yung luma, yung dati, tatanggalin ko rin. <clears throat> Ang kagandahan sa kanya, <clears throat> kung meron liner sa mga G L X, ito meron din. So, very good, hindi tinipid ng Mitsubishi. Importante kasi sa mga putik, lalo na pag nagtitrail ka. Hindi niya, meron yan. Saka ito, isa pa na gusto ko, ito wala ito sa G L X ko napansin. Itong itim na yan. Hindi ko napansin yan doon. So far, ito meron. So, parang mas okay. Itong itim yan, wala doon. Ah, sa harapan, ganun din naman. May headlight yun. Iba. Since ano lang to. Halogen. Yun ano, L E D na. So, ayoko ng L E D. Dahil pang pag gagamitin mo ito sa <clears throat> probinsya, bundok, kailangan mo ng yellow. Hindi ko kailangan ng L E D. Ngayon, nung nakita ko konti yung pagbabago. So, sa akin, parang masulit ako sa G L. Mags lang yun. Hindi naka-mags. By sixteen lang to. Yung G L X, eighteen. So, walang kwento ulit sa akin kasi bala ko rin magpalit ng gulong na malaki. Yung pang off-road. So, parang useless din sa akin yung mags.
So, parang na, yung natipid ko rito, yun ang pang-upgrade ko sa gusto ko. So, para sa akin yun. Yun lang guys. <clears throat> Ito. Saka yung palang ano, automatic pala yun, may keyless. Pag pinindot mo, nagko-close yung, nagre-retract yung window mag-isa. Pag inopen mo, umu-open mag-isa yung window nung na-test drive kung G L X. Ito, hindi. Pero, parang useless din sa akin yun. So, so parang, okay naman, lahat ng kailangan ko meron eh. Itong bed liner, pinaka-importante sa akin meron. Yung matting sa ilalim ng, ng ano, gulong. Yun lang. Oh. Saka yung mga handle-handle, para pag sasampa ka madali. Yung mga <clears throat> tinanggal nila, yun din yung mga papalitan ko, kaya okay lang ako.